Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan, mga ate, mga kapitbahay, mga uh, nanay, tatay na gustong mag-D I Y <clears throat> sa inyong uh, washing, at kung mayroong, mayroong ganito na pangyayari sa inyong uh, mga washing ay uh, uh, inyong panoorin. Ito po mga uh, kababayan, mga ate at kuya, mga nanay na gustong mag-D I Y. Ito po ang nangyayari sa isang katulad nitong washing. Kasi mayroong mga tao na ayaw talagang makinig kahit anong sabi mo. Ah, tingnan nyo po ito. Kung inyong mapapansin ay walang, hindi talaga, wala talagang ingay. Ayan, o, nag-click-click lang siya pero ayaw na talaga. Ayan, oh. Ah, isaksak natin. Pagka ating isaksak, ayan po. Eh, hindi rin po yan aandar. Ayan po. Yan. Ganyan po ang nangyayari dyan. Kasi ah, eh, hinahabilin ko sa bawat nag-uupa na huwag pipihitin pabalik. Huwag pipihitin. Hayaan siyang umaandar pabalik dito. Kasi pagka ipinihit mo siya ng ganon, malulustrid po siya. Kaya yan ang inaano ko sa inyo, uh, uh, itinuturo na lahat ng may washing, huwag nyo po ninyong uh, pipihitin na pabalik. Pagka naisit nyo ng ganyan, kung gusto nyo nang huminto, tanggalin nyo na lang sa plug. Mas safety pa yun at ikatatagal ng inyong washing. Yan po. Yan. Kasi pagka pinihit mo ng ganon, ang spring sa loob ay hindi sasama. Ilang beses ko na sinasabi na sana pakinggan. Kasi kayo lang din naman ang uh, uh, magagastusan pagka hindi kayo nakinig. Ngayon, ang uh, gagawin natin po ito, tanggalin muna natin sa ano, plug.
Ah, ating, ating uh, uh, papalitan na ho ito. Papalitan natin. Bago pa ho yan kasi ano, ah, yung kaha na to binili ko lang. Tapos ah, sira na ang ano, ang timer at saka yung makina. Ngayon, ah, inayos ko, binilhan ng uh, ng timer at saka yung makina, at saka pambelt, lahat, halos lahat. Ah, kaya pero nakailang ano la, ah, nakailang ano siya, mada, nakarami din ng ano siya bago siya nasira. Doon lang pagka oras na talagang pagka oras na pinihit niyo ng ganun, talagang wag ho kayong mayayamot pagka ano, dahil iginigiit ko talaga na wag niyong pihitin, tanggalin niyo na lang sa plug. Wag niyong ibabalik na ganun. Hayaan mo siyang umaandar at hindi yon ikasisira ng timer. Yan po ang itinuturo ko sa inyo. Kasi mamaya't maya sisirain niyo ang timer ninyo. Huwag ho kayong magagalit pagka pinaulit-ulit ko ang, uh, ang sinasabi ko po dahil uh, totoo at uh, totoo sa puso ko itong sinasabi ko sa inyo na wag na wag, wag. Kasi kayo lang mismo ang magagastusan. Kaya ito, uh, babaklasin ko na lang po ito at uh, uh, ipapakita ko na lang sa inyo muli mamaya. Pakitatandaan po ninyo kung ano ang itsura po, eh, para hindi kayo magdududa. Sige po, balik na lang po uli ako. Aray ko. Ayan po, ah, nakakabit pa ho yung ah, papalitan ho natin at ah, kinabitan ko na kaagad ng ah, bago at ah, susubukin natin kung aandar na siya. Kung inyong naririnig, ayan po, umaandar po ang timer. Yan po. Ngayon, isasaksak po natin kung siya po ay aandar.
Ayan po. Ayan ho. Oh. Yan. Ang timer po ang naging diferensya po niyan kasi binabalik po. Ayan po. Ayan. O, ngayon, hindi ko na hindi ko na po uh, tatapusin ang pagkabit lahat. Pero inyo namang nakita po kung uh, uh, umaandar at naandoon pa. Kakalasin ko pa po yung uh, papalitan ko. Ayun ho. Ayan. Oh. Kaya kung inyong nagustuhan ang aking video, uh, paki-subscribe na lang po at paki-like. Uh, lalo na ang comment ninyo, kailangan ko po. At saka kung maaari po, isabay nyo na rin sa pag-share sa public. Kasi yan po ang uh, kumpleto po na inyong uh, pag-subscribe. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.